One Cagayan!
Magkaisa na tayo. One Cagayan!
Ngayon ang pagkakataon ng pagkakaisa. Huwag ho nating kalimutan ito. Ito rin ho ang dahilan kung bakit si Manong Egay ay nandito sa atin. Kung bakit niya ginawa ang One Cagayan at ang One Tuguegarao. Kung bakit niya uh, kinausap lahat kami para magkaisa. Kinausap lahat kami dahil sa ngayon, iba po ang mga problema natin sa Cagayan. Nakita niyo naman po ang nangyayari ngayon dito. We are in the verge of war. And let us not this happen dito sa atin. Tamang-tama at ahulog ng langit si Manong Egay sa atin to lead us in the most difficult of situation dito sa atin.
May panibagong ama na dumating sa buhay ko. Isang ama na malambot ang puso, isang ama na may awa, isang ama na mapagmahal sa Diyos, at isang ama na itinuring akong anak, ganon na rin po ang Tuguegaraweños. Maraming salamat po, Tatay Egay, One Cagayan Aglipay, sa pagmamahal na isinusulong at ipinapakita mo sa probinsya at lalong-lalo na po sa Tuguegarao City. Asahan niyo po na kaming mga anak ninyo ngayon ay patuloy na magsisilbi at susuporta sa adhikain ninyo ng pagkakaisa sa lahat ng taong bayan sa probinsya ng Cagayan.
Nandito ako! Pinipilit ko ang sarili ko magsilbi sa inyo. Nasa inyo na kung tanggapin niyo ako. Gusto niyo ba manikluhod ako? Eh ito, naninikluhod ako sa inyo. Tanggapin niyo na ang ibibigay ko sa inyo. Please.
Ubusin ko ang buhay ko na nalalabi sa ibabaw ng lupa para gawin ang bisyon ng One Cagayan. Progreso para sa lahat ng Cagayano, lalo na ang mahihirap na magsasaka at mangingisda.
Gusto kong simulan ng bagong Pilipinas dito sa Cagayan. Isa siguro ako sa nagsakripisyo sa Pilipinas. Kaya kong ibigay ang huling buhay ko sa Cagayan.
Progreso para sa lahat ng Cagayano, lalo na ang mahihirap na magsasaka at mangingisda.
Itaas natin ang ating kamay. Isa, dalawa, tatlo, one Cagayan!
One Cagayan! One Tuguegarao!
Salamat, Panginoon, at pinanalo mo ang One Cagayan. Salamat sa lahat ng mga Cagayano at maganda ang resulta, ang desisyon ninyo para sa probinsya ng Cagayan. Salamat sa mga membro ng One Cagayan sa inyong tulong para magtagumpay ng One Cagayan. Magkaisa na po tayo. Ito ang tanging paraan. Mapabilis natin ang progreso ng Cagayan. Sa mga nanalo, lahat ng politiko ng Cagayan, lalo na ang mga nanalong politiko, naniniklod ako sa inyo, huwag na po tayo mag-away, huwag na tayo magkasuhan. Kasi ang talo po rito ay hindi tayo, o hindi ang mga kababayan nating Cagayan. Hinihiling ko sa ating Panginoon na gabayan niyo po kami, samahan niyo po kami, pagtagumpayin niyo kami na Cagayano sa aming mithiin na bigyan ng magandang progreso ang aming probinsya, lalo na sa mga mahihirap na magsasaka at mangingisda at walang trabaho.
Mahirap ang manalo sa eleksyon, pero mas mahirap po ah, na simulan at paganahin ang mga makinarya, polisiya at gawain para matupad po ang aming mga plataforma at promesa sa aming mga kababayan. Tulungan po po kami, gabayan mo po kami, samahan mo po kami sa aming pagsisimula sa lahat ng mga Cagayano. Ipagdasal po natin na itong araw na ito, ang aking proklamasyon ay simula na ng pagpaplano, pag-ayos ng plano, at pag tayo ay uh, nasa opisina na, paspasan po natin na ayusin ang pamilyang Cagayano sa kanilang pinansyal, pisikal, at moral. Gawin po natin ito para mapauwi natin ang mga nasa labas ng bansa na Cagayano para dito na magtrabaho. Itabangan ang anak natin na dito na magtrabaho para sama-sama tayo lahat. Salamat po sa lahat ng mga Cagayan. Sa hapon. One Cagayan.